So, hi everybody! Welcome back again to my YouTube channel. And then, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please click the subscribe button below. And now, I'm so sad to say, nag-burn out dito sa lugar namin. Hindi ako nakapag-charge. <laughs> Pero but anyways, meron pa naman akong 24% na energy sa battery ko. So, okay lang. Makapag-vlog pa ako ngayon. Ayan, napansin nyo, nakakalo ako ng ganito. Kasi, maglilinis ako. Because I'm bored in the house, I'm bored in the house. <laughs> Now, itutour ko kayo sa aming munting lugar. Ayan. Ito nga pala guys, nabili ko siya sa Lazada. Rechargeable siya, tapos Bluetooth speaker. So, pwede rin tayong makakanta dyan gamit yung microphone. Meron talaga siyang microphone na kasama sa package. Color black. Hindi siya ganito. Plastic din. Parang ganito din yung ano niya, yung texture nung microphone. <laughs> Kumbaga texture lang. So, gamit na gamit siya guys. Lalo na sa panahon ngayon, magka-blackout or brown out sa inyong mga lugar. So, dito yung aming dapugan. Sa Bisaya is dapugan. Dito kami magluluto kung gagamit kami ng kahoy. Ayan, kahoy. Ayan. Tapos, ito pala mga munting manok namin. Ayan. Yung ano kasi, yung husband ko, mahilig siyang mag-alaga ng manok. Hindi naman talaga siya pumupunta ng derby. Hindi naman. Kumbaga, ano lang, yung kasamahan niya lang. Tapos, yung manok niya, tapos yung kasamahan niya yung papupuntahin niya doon sa derby. Tapos, magtataya lang siya. Yung ganun lang. Yan. Meron kami mga little chicks. Yan. Kamusta kayo? Nag-quarantine din kayo? Kaya sila nakakulong sa ganyang kabata ng mga ano yan? Piso, chicks. Ano ba yan sa Tagalog? Yung maliliit na ng mga chicks. Yan. Kasi pag nasa labas sila, kung kahit saan-saan lang sila pumupunta, maraming ahas kasi dito sa lugar namin. At saka maraming ibon, lalo na yung uwak. Yun, mahilig yan sila tumatangay ng mga ano, ng mga chicks. So kaya kulong yan sila. Meron pa. Yan. Tapos kakatapos ko lang din maglinis. Pero ayan, marumi pa rin kasi meron kaming nangka. Nangka, ayan. Yan yung puno ng nangka. Hindi niya season ngayon. Nung December or January yung season niya. Aray ko. Tapos yan. Manok. Marami din kami mga niyog. Yan, mga niyog guys. Buko. Tapos yung mga patay or mga laya na na mga dahon ng niyog is nilalagay namin dyan. Tinatambak namin kasi magagamit namin dun pag magluluto kami. Ayan, mga quarantine kids. Ipaprank ko sila na mag-order ako ng pizza. Mag-order ako ng pizza.
Yay!
Yeah!
Ano ma?
Yeah!
Ano? Ice cream!
Pizza lang!
Ano?
Wala na ko pera.
Dahil man ang ano eh, ice cream.
Oo, gani.
Pizza! Taco! Kobe! Kobe, oh! Kobe, kay taco.
Ay, mag-order ako ng pizza. Alberto's Pizza. Ano flavor? Final.
Cheese o kanang ham.
Ham and cheese. Isa lang yan sila, tangi. Ham and cheese. Give na, give. Give ni mama. Ay, wala pizza si Kobe mamaya.
Ayaw na pakauna mo, kasi ganaon na niya. Gani, muna niya tubig ng pizza.
Ha?
Suka man niya. Suka man to niya. Sakay dito, Kobe. Sakay dito, bro.
Shh, yak! Yak!
English, English pa ka.
English! Hindi ako nag-English. Nag-Tagalog sa ke.
Dali.
Christian!
Kain.
Bigay mo yung laruan niya. Yatag yung toys.
Ay, nag-live dara ma.
Hindi ako nag-live.
Ay. Dali amen. Yeah.
2 hours later.
Is this your bag?
My phone! My wallet!
I swear bought these legally. You boys sure did us a huge favor stumbling upon those criminals. Pigeon Cartel is one of the most elusive of criminal gangs.
Ah, so Pigeons and Park really was misleading us.
Oh, you mean this guy? He's actually pretty
No.
No.
undercover for us. Wears a wire and everything.
Wow.
Ain't that Nobody's pressing charges.
Ano pizza? Okay. Ano, gawas lang ko.
Thanks again. Good night.
Wipe out with Widget, the girl next door tends to lose her head, literally. She's quite clumsy in and out of the water. I feel the waves. But haven't stopped enjoying the summer of surf since the 60s. When things are looking bleak, she's your funny friend who leaves with stitches.
Ne? Oh, meron na, meron na. Po. Po. Wow, water. Christian, baso.
Hindi tubig. Juice na lang.
Tawagan si Papa, tawagan si Papa.
Juice na lang.
Tawagan na si Papa. Juice. O sige, dalawang juice. Bye. Dugay ka i-deliver. Kanina pa akong buntag. Christian! Balik yan, balik.
Dari.
Ay, Christian!
Dali ko.
Chan!
Na.
Oh, mas Christian. Kasi mag-isip tabi. Kutsara. Plato.
Tara. Tato.
Ay, naku.
Your account portal on the Cignal website.
Ang isa, ibutang nato sa ref.
Subscribe and help.
Pa! Ano na? Pizza.
All heroic than the Teen Titans. Thanks to their hard work and perseverance, they can now face any situation.
Wala.
But they will get
Tinidor lang.
Sa hot sauce.
brand new Teen Titans Go! Weekends at 9:45 a.m. on Cartoon Network.
Kay mag-init ba? Mag-init. Ay, mag-init.
What if you could do more than just play with your toys?
Chan, dali, Chan!
What if you could become one of them?
Ano ka
Unbox the brand new show, Power Players.
Gutom na dahil ka.
Weekends at 8:15 a.m. on Cartoon Network.
Yatag ako sa mga tanan ng pizza.
Si Papa dira, diri. Papa dyan. Diri ka. Plato!
Magay! Dali, dali ba? Dali! Ano na kay patuman? Nakita ko
Running? No, a plane! Oh, a bird!
Yeah, but what kind of bird?
Hey, no talking!
Sorry.
I don't know, man! Pass!
Dude, a penguin.
Baby, baby.
I was a penguin.
Bella,
Ay, wala ka. Ay!
A lion. A square.
Dayan!
Cataract.
Amoy, amoy, amoy!
Grizzly bear.
Amoy, amoy!
You're a penguin.
Pizza, Statue of Liberty. Well, Spider-Man, Richard
Oh, pizza.
Amoy, amoy, pizza!
Nixon, Deadpool. I know why the cage bird sings.
Amoy! Amoy, pizza!
Lainay!
Amoy, amoy!
Say all?
Alberto's Pizza! Amoy, amoy!
Ako ani, wala ka. Wala ka.
Inom!
Wala, wala.
Inom! Inom ba?
Wala ka. Na. Ato.
Ibalik na!
Thanks, Chloe.
Gutom na ba yan eh?
You guys ready for some
Wala man!
Yeah, Bubble King!
Meron ka pa.
Prank! It's a prank!
Chloe? Hey, what's up? It's Amy.
Yay!
We're in the same biochem class.
Yay!
This is Chloe. You know the prodigy girl from school.
Ayan, na-prank ko sila. <laughs> Pizza, amoy-amoy na lang.
Oh, right. Hey, you should join our study group.
<laughs> Hanggang amoy na lang sa pizza.
We meet every Wednesday after class.
<laughs>
It'll be great.
Bala ka, mukha may pizza.
Yeah, okay.
Kain kayo.
Maybe. I don't know if I can, though.
<laughs>
Oh, well, no pressure. If you ever change your mind, give me a call.
Ayaw, kalamig na. <laughs> Amoy, amoy, amoy.
I'll see you later. Bye.
Amoy, amoy. Amoy, amoy, amoy. Oh, ayaw ba?
Awkward.
Ilan man.
Prank yan.
No, I
<laughs>
Pasasig buang.
that girl wanted to be your friend.